I know. Cascade Platinum Plus has me doing dishes differently.
Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Lani Thompson TV.
And I'm done.
Kain po tayo, guys. It's lunch time na po dito sa amin. Ayan.
Rewash? Not in my house.
Malinis po yung kamay ko, guys.
Hi, this is Chantrese, and the thing I love about the Chick-fil-A honey pepper pimento chicken sandwich is the richness of the pimento cheese.
Magkakamay po ako kasi nakasanayan ko na, guys.
No, actually the mild spiciness of the jalapeno peppers. No, it's the crispy chicken. Actually, I can't decide.
Guys, meron po tayong ano, yung tomato tsaka sibuyas, and then rice and chicken. Maingay. So guys, kamusta guys?
Politicians never tell you, Father.
Ano ba itong cellphone na to?
Glory and victory and Lost some of his mind,
Hindi magkon. Ayan.
No role at all. Better metal
Kain po tayo, guys.
It all just a little more complicated than that.
Believe me, when you see what I see every day, it is that simple.
Lunch na po dito, guys. Alas 12:50 na.
And what do you Tom Cantrell?
What's that supposed to mean?
How can you throw
Late na nga. Supposed to be 12 noon.
He's no better or worse than any other politician.
I don't believe you're that naive or that Cantrell knows that people in this town look up to you, and he's using you to give him the one thing he cannot buy, respectability.
Mukbang tayo, guys.
Hey, I never asked anybody to look up to me. You wanna know what I believe in, do you? Maybe I don't believe in anything anymore. Is that a crime?
Anymore, George? When did you ever believe in anything? You've always been your father's errand boy. Now you're gonna be Cantrell's.
Who the hell are you to judge me, Hope? You think you got all the answers, don't you? You know what your problem is? You're too idealistic.
Maingay yung ano,
So you never was
TV, guys.
I always thought you were a little shit.
Exactly right.
Kumusta na po, guys?
That's why I married you. He's right about you, George.
Kung ako naman tatanungin nyo, guys, okay naman ako. Dito na po ako sa, lumipat na po ako from Bay Area to other place. Okay naman dito, guys. Kaya lang, malayo ako sa ano, sa Bay Area. Almost 5 hours drive.
Nagustuhan ko kasi dito, guys, ang tahimik. Mga tao dito respectful. Sarap. Kamatis tsaka sibuyas, guys. Lumabas pala ako kanina, naghanap ng work. Pumunta ako doon sa ano, mismong hospital, malapit sa amin. Ano, punta daw ako sa website nila. So, wala silang ano yung sa loob ba na pagka nag-walk-in ka, bibigyan ka nila ng ano, ng paperworks na mag-a-apply ka, ganyan. Pero wala. So, sinabi nila sa akin na punta daw ako sa ano, sa website nila. Kaya ako, umuwi ako ng ano, kanina, pagkatapos ko pumunta doon sa PG&E. Kasi kailangan namin ng ano, yung sarili namin yung ano, yung magbabayad ka ng ilaw, ganun. Na ita-transfer na lang from our landlord to ano na sa amin na. Kumain na po ba kayo, mga guys? Mga lalabs? <clears throat> Ingat po kayo, guys. Kain na rin po kayo. Salamat sa panonood. Thank you for sharing na rin, for sa pag-likes. Please subscribe my YouTube channel, Lani Thompson TV. Maraming maraming salamat po, guys. Thank you. Have a nice Thursday. Dito po sa amin, Thursday na po. So, ewan ko sa inyo ba, Thursday na po ng gabi nyo dyan. So, maraming maraming salamat, guys. Thank you for watching. Bye-bye.